Maraming gatas siya? Oo.
Normal lahat. thirty-six point eight ang temp, pulse rate eighty-two, respiratory thirteen, O two ninety-six.
Mm, very good. Kasi sabi ng doktor, ubusin mo na talaga gatas para hindi ka lalagyan ng ano sa ilong.
Wait lang po natin.
Hose.
Hello po.
Kaya nag-uol sila nga di ka mukaon. Love ka nila, tatay.
Ma'am, excuse po.
Huh?
Ano pong name ni sir?
Yes po. Eleuterio Gabasa po.
L, spelling.
E L E
E L E U T.
U T E R I O. Eleuterio.
Apelyado po.
Gabasa lang.
Gabasa.
Oh, oh, without N, ma'am. Gabasa lang. Okay. Hmm. Hmm.
one ten seven.
Picturean ko siya.
Okay po. one ten seventy an?
B P, ma'am?
Opo, doon po mamaya. Kain ko lang po yung ano niya, pulse rate niya.
Hmm.
Hmm?
Sige. Tanaw ng imong kinabuhi. Ano na kinabuhi? Ilan ang temperatura?
thirty-seven point one.
Okay. Meron.
Norm, hindi wala po yan sa normal.
Ayan.
Opo, normal naman po.
Pag thirty-seven point five, mayroon.
Opo, meron.
Mga bibiro tatay. Hmm. Ilan ang pulse rate niya, ma'am? ninety-seven?
Pulse rate, ito po, eighty-seven. Ay, eighty-five na.
eighty-five eighty-five yung mababa?
Hindi po normal po yan.
Ah, normal?
Kapag ka below sixty, yun po yung mababa.
Ah, saan yung ano niyo, ma'am? Yung heart rate?
Heartbeat, ito po ang ano, eighty-three. Ito oxygen sa taas, yung dilaw, opo.
Ah, oxygen sa taas.
Ito yung sa ano niya, paghinga niya, sa baba.
Sabi sa, sa puso niya.
Pinakailalim. Sa puso, ito po.
Saan yun?
eighty-three, heart rate.
Ayan.
Wait lang po natin yung B P, ha? Thank you po.
Sige din.
May one hundred over seven. one hundred over seventy. Over seventy po.
Yan, tatay ko. Awa ng Diyos, nakain na siya ng solid.
Hi, Tay. Good afternoon po.
Yes, ma'am. Good afternoon.
Dito lang po. Parang hindi ba tayo?
Ang yaya yan din.
Ay, oh, sorry po.
Ah, pwede dito, be? Ay, pero may bukol naman siya dito.
Sige po, sige po. Dito po dapat.
Hmm.
one ten seven.
one hundred ten over seven.
Siguro pag kumakain siya, tumataas yung B P niya. Kasi kanina one hundred
Ay, hindi
Hindi po,
over seventy
naman po.
normal lang po.
kanina.
Ah.
one hundred, one hundred over seventy kanina kasi.
Ah, anong oras po yun?
Morning, morning yon. Ay nakakain na siya.
Hindi, nagbabago po talaga yung B P kahit anong oras.
Ah, ganun.
Opo.
Pag lalo na po pag nagpapahinga.
Depende sa environment.
Buti nga, ma'am.
Minsan kapag ka sobrang mainit, tumataas.
Kasi nag-eighty-six na siya eh. Baba yun, ano. Pag ganyan pala, ma'am, once na bumaba yung B P mo, dehydrated yun ta.
Oo po.
Opo.
Okay. Ngayon ko lang alam. Kasi nung dinala ko siya sa clinic namin, pinainom siya ng pang, paano ng ano, dehydrated na pala yung ganyan.
Ah.
Kaya hirap siya maglunok. Ando na yung paglunok niya, hirap siya.
Ba't po nga hindi po?
Oo, ngayon dahil dehydrated kasi yun dun sa ano, kaya okay lang yan.
Ah.
Uy, artista ka dyan.
<laughs> Yes, vlogger ko ma'am. Bebeth Gabasa, ma'am. Bebeth Gabasa account ko sa YouTube. I have a
Ay, sige kuya.
Hmm, YouTuber ka po pala.
YouTube channel. Opo.
Hello po.
Opo, YouTuber ako. Wala pa akong one M. Malapit na.
<laughs> Hindi kami, gusto mo pa mapakita eh.
<laughs> Hmm. Thank you, ma'am.
Sige po, balik na lang po kami mamaya.
Opo. Thank you. Mahurot na ninyo mo ni tay. Mali, malipay ng doktor sa imo. Mahurot ni nimo ang doktor, malipay na sa imo. Manguli na ta. Oo. Pahurot na to ni. Kaya kung dili ka mo inom ane, dito ibutang yung host tay. Kiba ka lang host dako. Ano na oh.
thirty-eight point five tablet yan, Tay.
Oo.
thirty-eight point five.
Ay, ano ka?
Ha?
Sakit daw yun, tay? Sakit.
Ang B P niya one ten over seventy.
Ano man? Ay, ko diri.
Lagnat yun, thirty-eight.
Hmm. Kung magsakit diri kay taas.
Meron, thirty-eight.
Bilog-bilog ba ito nila? Gapon eh.
Lagyan mo na lang ng ano, tubig.
Lingko lang na. Hmm. Yes, mga kapagsiw, thank you very much for watching yung tatay ko. Kinuha ko lang ng video para makita ko naman ang kanyang kalagayan sa sa ngayon. Eh, thank you and good afternoon. Bye-bye.